Hello po mga kasari! So ngayon, update tayo dito sa aking munting tindahan.
Ayos yung
At ito nga, may ginagawa dito sa labas ng aming tindahan kasi nga guys, tag-ulan na naman kaya ayusin na kaagad namin. Isemento namin dito sa harap ng banda sa aming tindahan kasi tag-ulan na naman. Talagang ayan yung baha para hindi papasok dito sa aming tindahan, kaya ito ginawa ni partner ng paraan. Kaya naman hindi ko muna dinisplay yung mga pangmerienda na nakasabit dito bandang harapan guys para hindi madali. So pagkatapos na lang nila sa mga ginagawa, saka ko lang i-display. So ayan guys, at bago ang lahat, gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng mga nag-comment sa aking video, no, sa last video ko. Thank you po talaga, mega mega love shout out po sa inyong lahat. At thank you din sa mga silent viewers, saka sa mga nag-subscribe. At kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe, para lagi po kayong updated sa susunod ko pang mga video.
Ito guys, pamangkin. Ay, nangapte.
At ito nga yung aking pamangkin, bagong gising.
Wala ano, namatay yung ilaw.
<laughs> At ito nga lumabas.
Saan ikaw pupunta?
Hello baby!
Eh, bawal labas oh, may
At ito nga, dumating na yung ating in-order na Red Horse.
guys, ang pamangkin ko.
At ito nga yung mga bote, niready na natin. Para pagdating ay kukunin na lang ni Kuya Red Horse <laughs> dyan.
Ayan sila si Motinho, Red Horse.
So ayan guys, nag-order tayo, nagdagdag tayo kung ano yung mas mabinta. Mas mabinta kasi yung Red Horse na malaki, kaya yan, nagdagdag tayo ng 5 kahon. So ayan, pinasok muna ni Kuya. So ayan guys, basta kung ano yung mabinta, dagdagan lang natin para hindi tayo maubusan, no? Kasi sayang naman kung maubusan tayo. Yan guys, madilim dito sa aming lugar, makulimlim, babagsak na yung ulan. Buti na lang talaga hinatid na yung ating mga in-order, no? Kaya thank you Puregold, always panalo. Thank you Lord. Bago bumagsak ang ulan, tag-ulan na talaga. So yan guys, masaya talaga tayo pag nandito na naman yung ating stocks. Kasi nga guys, wala tayong kapagod-pagod, no? Kasi kung ano yung kulang na sa ating tindahan, i-order lang natin. Kaya malaking tulong talaga ito sa atin, itong mga ahente tayo. Kaya salamat po talaga, Puregold, no? Kasi malaking tipid ito kasi hindi na tayo na abala pumunta sa grocery. So ito nga yung resibo guys, dalawang resibo to, no? Ito yung isa, yung total, dalawang resibo. So yan guys, papasok ko muna to sa loob para hindi masikip. Isa-isahin natin to pag-display. So nandito na nga guys sa loob yung ating mga in-order. So ito nga guys, 3 box. Konti lang naman to kasi ito lang yung mga mabilis maubos sa ating tindahan. Pag alam natin na konti na lang, so order ka agad tayo. So ayun guys, yung sito kasi yung isa doon ay iniwan ko na kasi nga yan, nabawasan na, nag-display na tayo. At ito nga tissue, no, nag-order tayo ng dalawang roll Dalawang pack guys.
Dalawang set.
So ayan, 12 pieces ang laman ng isang pack. Kasi mabenta kasi ito ngayon kasi yung mga tao, no, talagang marami naghahanap sa akin ng tissue. So ito nga guys, ganito ang diskarte ko para mabilis natin mapalago kagad yung ating munting puhunan. So ito nga.
Ito, may presyo.
So ito nga guys, yung Nestea Apple ay may free siyang 4 na magic sarap. O diba, malaking tulong at dagdag kita na rin dito sa ating munting tindahan. Kaya naman ang saya pag ganito, no. Pag ganito kasi ang gawin natin pag may mga papre, so yun ang kukunin natin. Yun ang sasabihin natin kung nag-order lang tayo, kung ano yung mga papre, no. So ayan, thank you talaga. Masaya kasi dagdag kita na rin dito sa ating tindahan. Basta ganun lang ang ating gagawin para mabilis natin mapalago kagad yung ating munting tindahan. So ito nga guys, Nescafe stick.
Restaurant.
So ang bintahan ko dito ay 5 piso kasi nga ang puhunan nito ay 3 piso. So ayan, may nagreklamo pa na customer. Kasi nga di kaya na papiso-piso lang ang tubo kasi nga nagbabayad tayo ng renta, ng tax, no? May business permit tayo, kaya di kaya sa papiso-piso na lang, ano na lang matitira sa'yo, pagod na lang. So ayan, nagreklamo pa si customer, kaya kailangan na lang talaga natin madiskarte pag may mga papre. So dagdagan natin. So katulad nga nitong swak guys, 3 ang kinuha ko kasi nga ayan, 3 ang in-order natin kasi nga sabi ng ahente ko ay may presya, may plus 1. Kaya kailangan na lang talaga natin na madiskarte tayo sa pamimili kung ano yung mga mas, kung saan tayo mas makamura, so doon tayo, kung saan tayo may makakuha ng discount, so go tayo kasi nga alam naman natin kung magkano lang ang tinutubo sa ating tindahan. Si Tomer magrereklamo pa, no? <laughs> Pag ganun kasi mga Tomer guys, hindi ko na lang pinapansin kasi alam naman ipapaliwanag pa natin, no? Siyempre, kailangan may tutubuin kasi pag maggrocery pa sila, pag pumunta pa sila sa malayo, eh paano na lang yung pagod nila? Eh dito, eh, 5 piso lang naman tubo mo, 3 piso, magreklamo pa sila. So ayan guys, kaya kailangan talaga pag may tindahan ka ay mahabang-mahabang pasensya. <laughs> So ito nga guys yung mga dinagdagan natin na mabenta dito sa ating tindahan at ito naman sa isang box, no? Basta kung ano yung konti na lang sa atin, so go tayo para mabilis natin agad mapaikot yung ating munting puhunan. So ito nga guys, tulad nito, Keratin Gold, ito yung mas mabenta sa aking tindahan kaysa sa ibang kulay. Kaya ito naman ang aking laging in-order. And then, itong Tide Bar Cut guys, ito yung lagi kong in-order kasi para hindi na ako magputol-putol, para abot na lang kay Tomer. So ito guys, plus 1 yung shampoo, kaya yan, nakadagdag kita na rin dito sa ating tindahan. So ayan, dinagdagan ko nga yung Tide Bar guys kasi yun lagi hinahanap sa akin ng aking mga customer. So itong Joy Liquid din guys, ayan, may free din tayo na isa, kaya yan, dalawa yan guys, nasa ilalim siguro ang isa. So at saka mga Zonrox, tatlong size yung in-order natin.
At ito naman, Ariel powder. Ayan, may free din siya guys. May +1. Kaya pag ganun talaga, naka-free tayo ng isa. So talagang nakakatulong talaga sa ating tindahan kasi ayan, dagdag kita na rin. Masaya tayo pag ganyan, di ba guys? <laughs> So, ayan guys, yung ating mga dinagdag dito sa ating tindahan na konti na lang. At itong mga kotkotin, di mawawala. <laughs> Tapos itong tinapay guys, ay pang merienda lang namin. Nag-order lang ako ng dalawa. So, ayan, para pag magutom ay mayroon tayong kakainin habang nagtitinda, no? <laughs> So, ito nga yung mga dinagdagan natin ng mga chichirya. Kaya, ayan, display kagad natin. Pagkatapos nito, habang nag-check ako, ay tinitingnan ko kasi guys kung tama, kung kumpleto ba yung lahat ng in-order ko, no? Kaya bago ko i-display, talagang tinitingnan ko isa-isa. Itong Nagaraya Red talaga itong mabenta guys, yung Nagaraya Red, kasi ibang kulay kaya ito. Dinagdagan natin, nag-order tayo ng 10 piraso. Tapos Piattos, yun yung snowbird sa ilalim guys, mga candies. Yan sa ilalim. Hindi ko na kalkalin kasi kakalat kasi. Kaya ayan guys, busy na naman tayo sa pagdi-display. Laban lang tayo sa araw-araw para sa ating hanap buhay, para sa paglago nito. Kasi guys, pag inalagaan natin yung ating munting negosyo, so ibibigay niya yung ating pinapangarap na matagal na, no? Kaya ayan, tiyagaan lang talaga. Kaya sabayan lang talaga ng sipag at tiyaga para tayo'y ay asenso lahat. So ayan guys, hanggang dito na lang ang video ko. Maraming salamat po.